Unang drug war probe na gagawin sa Senado, posible umanong abutin ng mahigit limang oras. Brigada Ann Cortez sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na hindi niya hahayaang may magmonopolyo o makinabang na isang tao sa ikakasang war on drugs probe sa Senado. Kasunod nito, tanging sa mga ebidensya lang umano sila magbabase sa pagsasagawa ng nasabing pagdinig. Samantala, bilang maraming resource speakers na gustong imbitahan ng senador sa Lunes, ay ibinahagi niyang posibleng umabot sa anim na oras ang pagdinig. Dagdag pa niya, sa kanyang tansya ay maaari rin umanong umabot sa tatlong pagdinig ang tututok dito nga sa Administrasyong Duterte, habang ang natitira naman ay sa iba namang anggulo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.